Tagal ni Sir Mulong. Tinawagan ko, kanina ko pa minessage, hanggang ngayon wala pa. Pag-itripan ko to. Nagpagawa ko ng pustiso, hindi niya alam. Pagpunta niya rito, aabunuhan niya yung kulang. Kaya dumating ka na, Sir Mulong. Hinihintay kita rito sa Nicolas.
Uy, dami pera ng tropa ko ah. Dami mo pera.
Problema nga eh.
Ha?
Problema nga.
Dami mo ng pera, problema pa rin.
Problema nga to. Kaya nga tinawagan kita, di ba?
Oo nga, ano ba yun?
Kulang ako 200 tol eh. Para matubos ko na yung pinagawa kong pustiso.
200 hindi mo pa madiskarte yan.
Wala nga eh. Eh, naman pwede yata maiusap dun ha. Kahit kulang, baka pwede. Babalikan ko na lang yung kulang.
Gagi, dentista yun. Pakiusapan mo ba yun? Baka kulang pa ibigay sa'yo yung ngipin dun.
Kaya nga, yung inaawa, doon nga ako inaabangan eh. Try natin, wala nang problema eh.
200, 200 na ang pera ko rito.
Pero muna ako niyan. Ano, Oo, para makita mo kung gaano cute pag may ipin ako.
Balik mo bukas ha. Sigurado ka, sasamahan kita.
Sigurado, tara punta tayo. Tubusin natin.
O tara.
Tinawagan ako eh.
Tara, motor tayo, sa akin, angkas ka na lang sa akin.
Hindi, may motor ako.
O,
Sana all!
Yan, na sinasamahan natin si Abet. Nasusurprise ako ah. Kasi magkakaroon na ng ipin. Si Asian Pacboy nga, nagkangipin eh. Si, siyempre, yung kasama ko pa kaya. Ayan oh, tingnan natin to. Kung gaganda lalaki, talaga may kinakit niya. Malupit ah. Sasamahan natin to. Abet! Yun, malapit na kami. Siyempre, na-excite ako. Ah. Siyempre, magkakangipin na yung kumpare ko. Kaibigan ko, talagang malupit to. Malapit na kami. Dito rin ako nagpagawa ng postiso nun eh. Kaya matibay ito, alam ko, totoo eh. Tingnan natin kung totoo.
Hindi ko na yung ipin ko. Pinagawa ko. Ito ba ko na ipin ko pinagawa?
Okay, dito ba yung dentista mo?
Oo, dito.
Okay, sige.
Dentista ko yan.
Okay.
Wala ako, wait mo ka dyan.
Sige. Antayin kita rito ha.
Oo.
Ayun oh. Excited ako sa kaibigan ko. Ano eh.
Ay, eh.
Sakit ba? Face reveal mo naman yung mga followers natin. Mamaya pa yon. Sa bahay na lang. Kaya ba?
Kaya nga, sa ako.
Ha?
Ang galing gawa ako.
Hindi na, sa bahay na lang. Kung gusto mo. Ay, solid ka.
Sakit eh.
Masakit ba?
Oo.
Hmm?
Tagal na sa bahay.
Ha?
Sa bahay.
A few inches later.
Face reveal naman dyan, syempre yung mga followers natin dyan. Dahan-dahanin mo naman para ako, na-excite ako kasi gusto kong makita yung Bagong ngipin mo.
Bagong EA, no?
Masakit?
Sakit.
Grabe, no?
Pasagulan nga ang doktor eh.
Oh? Patingin nga, na-excite ako sa'yo eh.
Sabi ko din, yan yung ginawa sa akin, no?
Ikaw saan?
Nakatira yata ito eh. Ginawa
Puta!
kong gong ira. Nagbayad ako 2, 2, 3. Nangiraw ako 200 sa'yo, di ba?
Gago na-scam ka.
Tapos ko ako, kaya doktor no?
Ba't ganyan may puta?
Ginawa kong gong ira. Ay, sabi ko, ustiso.
Ayop ka! Imbis na pumogi ka lang.
Naging werewolf ako.
Ayop ka! Ano nangyari sa'yo?
Kala ko, Asian ako. Wala, eh, akin, ano.
Asian vampire. Bahala ka dyan, akin yung 200 ko.
Wala, nandun, hinayad ko na.
Oh, bahala ka dyan.
Kakasasin ko na ito, alam kantay.
Ayun, sige na.
Nandiyan na kayo, kami, oh.
Bahala ka dyan, uwi na ako.
Thank you for watching.